Ay, magandang araw po.
Magandang araw.
Ayan po. Pantawid gutom lang po yan.
Thank you po.
Konting grocery po.
Hello, good morning guys. Yun nga, umaga na. Ayan, magkape lang muna tayo. Wala munang kain-kain. So hindi ako sanay kumain ng agahan tuwing umaga. Depende lang kung nasa mundo ko. Pero pinakamalimit ay kape lang talaga. So yun nga, nag-prepare na tayo ng maglagay sa bag ng tatlong pantawid gutom para sa mga pamilyang mapipili natin na karapat dapat talagang pagbigyan. Ayan, so abang-abang na tayo sa kalsada. Maghanap muna tayo dito habang wala pa tayong nakikitang pwedeng pagbigyan. Tambay muna tayo dito sa kalsada. At yun nga, bumili muna tayo ng palitaw para naman may laman yung tiyan natin. Nang sa ganun, hindi tayo magutom kakalakad, di ba? At syempre kung first time mo manood ng aking vlog, so huwag mo kalimutan mag-subscribe, i-click mo yung subscribe button. At please guys, huwag niyong skip yung ads. Halimbawa may lumalabas na ads pag pinapanood yung itong vlog ko, para nang sa ganun marami tayong matulungan.
Hi guys, so kumusta kayo? So ayan, naghahanap pa rin tayo ng pagbibigyan natin ng pantawid gutom. Ayan. So pumunta tayo dito sa isang barangay, naghahanap tayo. Wala pa naman ako masyado nakikita. Ayan, wala pa tayong nakikita. Wala rin tayong nakasalubong na karapat-dapat pagbigyan. Ayan. Wala tayong matarget lock. Lahat may mga dala eh, mga salubong natin eh. Ayan. So inabot na tayo ng init. Mabuti may dalawang payong. Wala masyadong kaalabas na tao dito. Ayan. Ang tahimik ng lugar. Wala masyadong mga mga nakatambay sa labas. Kung mayroon man, parang ano naman, afford naman nilang ano, bumili ng pagkain araw-araw. Ayan. Inabot na tayo ng init. Di ba? Wala mga matatanda na nasa labas. Ayan. Pasok tayo dito sa eskinita. Kasi pakabarita na tayo eh. Dito tayo maghanap.
Ayan, may nasaraban tayo dito. Nay, saglit lang po. May bibigay lang po sa inyo. Nay, nay, may bibigay lang sa inyo. Pantawid gutom lang po yan ah.
Ay, thank you po.
Counting grocery lang po yan.
Basta Merry Christmas po.
Salamat po. Ingat po dyan. Ayan, meron pa tayong ano. May bibigyan pa tayong isa. Ayan. Nabigyan natin si ate ng ano, ng pantawid gutom. Nakita ko siya kanina doon malayo-malayo. Nag-iigib siya ng tubig. Tubig po sila yung inigib niya. Tapos hinintay natin dito. Panahon dami niyang kasama, baka maghingian eh. Ayan. May isa pa dito matanda. Nakita natin. Kasama niya to kanina eh. Nung nag-iigib. Ay, magandang araw po.
Magandang araw.
Ayan po. Pantawid gutom lang po yan.
Thank you po.
Konting grocery po.
Taga saan po kayo?
Taga Maas lang po.
Ay, thank you po.
Thank you po. God bless po.
Malaking bagay na po ito sa amin.
Ano po ang pangalan niyo?
Virgilio Sampaga.
Ate. Salamat po. Bye-bye po.
Thank you po.
Ayan, nabigyan natin si nanay. Salamat po. Ayan, nabigyan natin si nanay. Yung kasama niya yung kanina, yung nag-iigib. Hanap pa tayo. Tuwang-tuwa siya eh. Malaking bagay doon yung para sa kanila. Di ba? Kasi yung tao kasing mahirap, sila yung makaka-appreciate ng kaunting bagay or maliit na bagay pag binigyan mo. Appreciate talaga nila ng maayos. Ayan. So medyo mag-ano yung <laughs> ano natin. <laughs> Medyo gumaan yung bag natin kasi nabawasan na yung dala-dala natin. So may isa na lang natitira. Ayan, naghahanap pa tayo. Naghahanap pa tayo ng isang pagbibigyan. Ang bait nung nadaanan natin kanina, yung matanda, talagang na-appreciate niya talaga. So pwede pa natin siyang balikan sa mga susunod na araw pag may ibibigay tayo. Ah, lagi natin siyang bibigyan. Ayan, hanap-hanap lang tayo. Alas diyes na rin, medyo nagutom na rin ako. Tapos may nagtitinda ng pot-pot. Palit ko kaya ito sa ano, kutsinta. Ayan. Hanap tayo ng isang spot. Kaya malapit na tayo dito sa tulay. Okay. Lalabas na tayo sa, sa Bayog. Bayog na tayo lalabas. Iikot na tayo. Sasakay na lang tayo ng tricycle. Pag nabigay na natin tong isa. Sa medyo tanghali na rin eh. Yan. Palit ko kaya ito sa nagtitinda, sa nagtitinda ng kutsinta. Yan. Time check, alas diyes na. So two hours na tayo naglalakad-lakad, naghahanap. So hindi naman ako nakakapagod. Sanay naman ako sa lakaran. So andito na tayo sa tulay.
Ah. Mabuti na daanan ko yung ano, yung payong ko doon sa ano. Mabit nakuha ko pa. Sino dyan?
Mike! Mike, can you hear me?
Kaya may mga tindahan ng isda. Ayan. Lapit na tayo sa bayog. Hmm. Huling pantawid gutom na lang yung nasa bag ko. Medyo magaan na yung bag natin. Ayan. First time ko ulit maglakad dito sa Cabarita. Yan, ihing-ihi na talaga ako. Naghahanap muna ako ng maiihian. Ayan. Anong oras na? Wala pa rin ako mahanap. Nag-iisa na lang to, wala pa akong mahanap. Pahirapan makahanap, no? <laughs> Pahirapan makahanap ng pagbibigyan ng nag-iisa na lang. Three hours na ako naglalakad. Walang pahinga, dire-diretso yun. May sakay naman na konti. Hanap-hanap. Kaya may nagtitinda ng gulay. Ayun, dalawang bata. Ay, nagtitinda ng kangkong. Bata! Tinitinda niyo yan? Tinitinda niyo yan? Magkano yan? Ibibigay ako sa inyo. Taga saan kayo? Tabi, tabi. Buksan mo, buksan mo yan.
Sabi daw.
Buksan mo, may hawak ako.
Libre ka?
Ha? Hindi, sa, sa, yung malaki. Buksan mo. May binibigay ako dyan pa, ano. Pantawid gutom. Isara mo ulit, ha.
Oy, ano?
Isara mo yung bag.
Kaya rin yan.
Ay, benta mo na yun dun. Kangkong.
May, may, may kangkong pa kayo daan. Meron, meron pa kayo
Ayun, ibigay na natin.
Kuha mo ko. Yan na lang yan.
Ayun na. Bye-bye. Ay, sa wakas, ibigay natin yung isa. Nakakapagod. Kakain na tayo.
Ayan. Eh, bigyan natin yung ano, last na pantawid gutom packs doon sa magkapatid na nagtitinda ng kangkong. Ayan, salubong natin sila. Mga nakayapak eh. Parang kawawa naman. sampung piso lang yung kangkong. Tapos ngayon, maglalakad tayo pa uwi. Naubos yung barya ko, fifty lang yung fifty lang kasi yung barya yung dala ko kanina. Binili ko lang ng soft drinks. Tapos sumakay din ako ng dalawang beses sa tricycle. Kaya maghanap tayo ng mapagpalitan para makakain din tayo. So hanggang dito na lang guys. Huwag niyo kalimutan mag-like, share at subscribe. At mag-comment down below. Thank you for watching guys. Bye-bye!